What's up, guys? So nandito tayo ngayon sa Patuto, no? Ah, uh, bibidyohan natin maya maya si Sky, pakainin natin. And di tayo nakapagawa ng mga videos na nakaraan dahil uh, nagkasakit tayo, hindi tayo nakapag-vlog. And ito, ang gamit natin ngayon ay yung camera natin na may wide lens lang. Uh, hindi ko muna dinala yung aking camera dahil nahirapan ako mag-setup ng mag-setup. Tsaka pinapractice ko na magsalita muna sa harap ng camera bago tayo ulit gumamit ng malaking camera dahil medyo <clears throat> nahirapan din ako mag-edit, no? Easy. Chi, kamot ka ba ng kamot? Huy. Baby ko, na-miss na miss kami. Ha? Na-miss mo kami, baby? Oh. Tsaka, ano, mas madali buksan kasi bigas na to. Hindi. Tara! Bango, may pinipig! Ito yung pusa. Yan yung ulamin natin, guys. Kanina pa yan dyan eh.
Relief good yan.
Relief goods daw yan, sabi ni Mami.
Si Oliver ano.
<laughs> Yan. Doon ulit tayo magsasayang sa ano. Medyo...
Wala pang ano. Iba na sa
Hi, Ponyang! Welcome home. Yan na si tatay. Andito na si Ponyang eh. Ayun na nga, si tatay. Ay, tinan mo itong bagong aso natin. Ay, si lalim.
Ha?
Hindi.
Aba.
Hindi yan, hindi nangangagat. Hindi, mananakaw yan. Hindi natahol pagka kinuha.
Aba.
Dinampot ko lang yan basta doon nung hiningi ko. Hindi, hindi ko na, hindi ko na pinakuha sa may kanya. Ako nang kumuha sa kulungan.
Lalaki.
Mm, lalaki. May tagalahi ka na maganda. Ay, pogi niya, no? Para si Popo nung, da, nung bata pa. Tutan-tuta pa yan. Mm. Ayan, lalaki ng mga paa.
Kailangan lang yan, ay! Purga.
Pupurgahin lang na. Bibili kong pampurga. Madali naman magpurga na eh.
Bye.
Na,
Yung lahi nga eh, ano, ang haba ng mukha.
Mm. Ang layo niya ni yung mga napapanood niyo sa Facebook na yung kung makakatungal pag naalis ang amo niya, akala mo yung tao din na nakikipag-usap.
ba, huh. Iba ng bahay mo, maliit.
Hmm, ang dami na makikita.
Yan. Ah, ipapangalan daw ni Mary ay Sky.
Kasi siya ay Husky.
Eh, gala-gala niyo pagka,
<laughs> Ah, kanina eh. Nako, tuwan-tuwa doon sa damuhan. Dinala namin din eh, sa likod. Ay, talagang nagtatambling-tambling, humihiga-higa
yung itak.
Yan o.
doon.
Ganito yun ang puro niya, no. Makikita mo nagagaganyan yan.
Oh, yan.
Yeah, yan ang lahi niyan.
Maganda kung ganyan ang buhok.
Ay, ina, ang ginrimer palagaan. High maintenance siya. Kailangan naka-aircon.
Eh,
Hi guys, uh, andito kami ngayon sa labas. Ginagala nila si ano, si Sky kasi bagong kain.
Wala. Lalakad-lakad ako ng pinatuloy. Oh, takbuhan na ito. Sino? Kadahil sinabi dyan tayo. Tayo. Ito mo yan, pa. Wala na siguro mga ito. Ito na, yun, tayo siya. Ang kapabulong na yung ginawa.
Tae.
So ayun guys, dito kami ngayon sa labas.
Kain ka nga.
Ah, katapos lang namin maghapunan. Gala muna ng aso.
At hindi mo alam kung nakagat ba ng guyam. O talagang hyper lang.
<laughs> Hyper lang.
Hindi.
Wala.
Ayan si Popo.
Hindi yata, tatay.
Yeah. Iwanan ko yung cellphone kasi. Kami yung magpunta naman.
Ah.
Ipatungan pa, no? Hindi na kailangan ibili.
Freebie.
Ano mga tayo, sir?
Kailangan ko'y kahoy. Okay, ba't eh?
Yung tiles.
Ah, tabasan ano.
Marami. Ito.
Iuwi, iuwi mo't patilesin mo yung ating bahay. Lolo, Query L pa siya rin tatakbo na tatakbo.
Walang pumasok dito, may gwardiya. Baka makahuli na makakita ng gwardiya eh.
Hi, Sky.
Oo, oo, oo.
Saya niya, no? Nakagala, aba.
Takbo, takbo, takbo!
<laughs> Saya ni Sky, ah. Medyo malayo-layo na tayo, oh. Aba. Karating kami dito sa may tulay. Ano, Sky? Butad ka na rin pala sa kaprasong kain mo, eh. Hmm, bakit?
Langgam! Patay langgam.
Alanggam ba?
Lalanggamin yan.
Wala.
Ano ng pusa eh.
So, yun guys.
Wala ko isip ko.
Meron na naman mga pusa na gusto magpaampon. <laughs> Sinusundan kami ng mga pusa na maliliit. Ah, iwanan namin para hindi namin maampon. Takbuhan na naman.
Ganyan ka!
Ay, ano pala bahay.
Andito na.
Nakaibaw pa.
Nalagpas na tayo. Saan ba tayo? Ito na.
Panhan si...
May ice bu May ice bukas yung ano. Yung ating solar panel, oh, nakababa na. Yan, tutulog na muna si Sky. Pahinga muna siya. Bukas ulit. Na nga, Sky. Tapos si Macy dito. Yan, tulog muna siya. Nasaan na ang iyong bagong pulot na pusa?
Yun.
<laughs> Nakahabol eh, oh. Sumunod sa loob ng bahay namin, oh. Nakita namin dyan sa pinto. Nakahabol din. Tiyempo.
Hmm.
Bagong bahay. <laughs> Yan. Dami na ulit nating alaga.
Hindi gagawa ko yan ng kulungan lahat.
<laughs>
Tataltaw ko na lahat.
Good night na, Sky. Tulog na ikaw. Bukas na ulit. Bye.